Pag nahulaan mo tong number na to, may Ryzen helmet ka. Pili ka 1 to 100 pag nasagot mo, may helmet ka na may 500 pesos ka pa. 50. 12. 15. 29. 19. 10. 10 74. 9. Sayang, kuya. Ayan, gusto mo ba ng Ryzen helmet sa 500 pesos? Oo naman. Pili ka 1 to 100 pag napili mo, may Ryzen ka. 25. Awa, Ayan, gusto mo ba ng helmet sa 500 pesos? Siyempre naman. Pili ka, 1 to 100? 99. Awan? <laughs> gusto mo ba ng helmet sa 500 pesos? Opo, ma'am. Nakita <laughs> pa. Pili ka, 1 to 100? 29. <laughs> <Awan>? <laughs> kuya, kuya, gusto mo ng helmet sa 500 pesos? Oo. Oo. Pili ka 1 to 100. Pag nasagot mo, may helmet ka na, may 500 pesos ka pa. Sige, pwede. O, pili ka 1 to 100. 50. Ay, awan. Sayag, dadarin. <laughs> so, gusto mo lang helmet sa 500 pesos? Okay po, opo, opo. Pili ka 1 to 100. Pag nasagot mo, sa'yo na to. Sige po. Pili ka 1 to 100. 9. Sayang kuya Sayang, higher. Thank you po. Thank you, kuya. Noong, kaya't mo helmet? Wina. Wait lang. Magpiliin ka. Tika. Yan, duli. Gusto mo ba ng helmet sa 500 pesos? Sige. Yeah. Wina. Pili ka. 1 to 100 na masagot tama dati helmet 100? mo. 1 to 100? Wih, nagpili ka ta, may Isa lang nga number na masagot dati helmet mo. gan 500. Oo, oh, niya. Magpili ka. 10. Ay. Sayang, nagbaba. Magpala may dibaba. Ipagatok Hahaha. <laughs> Thank you. Nang Roxanne, katoy. Nasang sangit pa. <laughs> Ayan. Gusto mo ba ng helmet at 500 pesos? Of course. Wow. Pili ka 1 to 100. Pag napili mo, may helmet ka at 500 pesos. Uh, 19. Ay. Wow. Oh, sina, pa, sina pa. Sina pa, sina pa. Sina pa. Sino pa? <laughs> oh, auntie. Pili ka 1 to 100. Siyempre, 500 na lang. Nakikita ko na. <laughs> 1 to 100 tinga ng ang tinga number pag pili ka. Ay, pili 5. Ay, awan. next, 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 next. <laughs> win. Oh, hindi ka na eh. Pili ka, 1 to 100. 36. Ay, awan. Ang kera. It's your birthday to. Ay, awan. <laughs> Sorry, 74. Bye-bye. <laughs> Ayan. Pag nanalo ka, may helmet ka. Ay. Ayan. Ha? Gusto mo ba ng helmet sa 500 pesos? Yes. Sure. Okay, pili ka ng 1 to 100. Pag nanalo ka, may helmet ka at 500 pesos. 1 to 100, nagpili ka. Number? Ayan. 12. Ay. Awan. Sige, kuya. Pili ka 1 to 100. 1 to 100. Ay, awa. <laughs> no. Gusto mo ba ng helmet at 500 pesos? Yes. Pili ka, agpili ka 1 to 100. No mapili mo di number. Mga bakat ti helmet kin 500 pesos. So agpili ka 1 to 100. May isa lang? Well, may isa lang no. 10. Ay. awan <laughs> Nagbaba. 1 <laughs> to 100. 15. Ay, awan. Oh, sika, sika. siga. sika. Higher, higher. One to one hundred. <laughs> awan. <laughs> sika, sika, kuya. Siga, sika. Twelve. Ha? Ah? Twelve. Double twelve. Awan. Nag-lower. <laughs> pili ka ng, ano, ng number one to one para may helmet ka at five hundred pesos. seventy Ay. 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 guys, sakto at the motor na ata niya. Dapat maala na to helmet. Kasi kahit mo ba helmet nung kin 500 pesos? Kikit ko ah, basta. Sige, pagtuam. 1 okay. to 100, nagpili ka ti may isang number. Tapos, nung no, maalam natin sagot na, kanya mati 500 kin Ryzen helmetin. Sige. May isa lang ah, uh, 1 to 100. Bayinte. Ay. Awa, no, isang chance, isang chance. Higher. higher, higher. 54. Ay, ala! Ayan guys, ayan Kuya, gusto mo ba ng helmet at 500 pesos? Ah. Oh. Ayan, pili ka 1 to 100 May salang nga number ng Numasagot no ang uh, 500 mo kin helmet So, pili ka 1 to 100 Eh, 49 Ha? Ah? 49. 49 O, isang chance Higher 60 Ay, sayang kuya Thank you, 74. Ayan, gusto mo ba ng helmet at 500 pesos? Opo. Pili ka 1 to 100 pag nasagot mo siya. Pag nasagot mo siya, may 500 cut helmet. So, pili ka. 1 to 100. 16 po. Higher. Isang chance. Higher. 58 po. Ay, sayang po. Let's go. Thank you. Ayan. Gusto mo ba ng helmet at 500 pesos? Opo. Oo naman. <laughs> Ayan, pili ka 1 to 100. Pag tama yung sagot mo, may helmet ka, may Ryzen helmet ka at 500 pesos. O, pili ka 1 to 100. 9. 1. O, chance, may chance siya. Uh, higher, 50 to 100. 50 to 100. 61 Ay, sayang Kuya Pili ka 1 to 100 32 Awan, higher, higher, 50 to 100. 63. Ay, sayang. Gusto mo ba ng Ryzen helmet at 500 pesos? Okay. Ayan, pili ka, 1 to 100. Pero, ano, may chance na guys kasi wala, wala pang nakakapili. Kaya 50 to 100 para mas madali. 50 to 100, pili ka. Uh, 61. Ay, sayang, isa pa. Pataas pa. Pataas pa. 63. Ay! Sayang, Ante. Last chance. Mas pangatwim yung pa, pay, Mas pangatwim. O, oh, sige. 82. Ay! <laughs> nang natong. O, ate. ko naman. Sige, na may. Oh, o, last na, last na. Last na talaga. Oh, isa, oh, isa pa. O, sige. O, sige, Ante. Anong kaya? O, oh, pili ka 70 to 80. 70 to 80? 74. Ay! Oh, helmet. helmet. Anong masasabi mo, Ante? Thank you, thank you. happy, eh, happy New Year, happy Three Kings. Eh, hey, ayan, may 500 pesos pa siya, guys, at Ryzen helmet. Ayan, oh. pagkita, Ante. Isuot mo, isuot mo, Ante. Ho, huh? dati helmet nagmotor, ha? na <laughs> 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 hey, Ante, oh. 500 pesos. Thank you. Happy New Year! Happy Tricky! Eh. Minsan, ang pinakamaliit na kilos ng kabutihan, ang pinakamasarap sa pakiramdam, ang pagbibigay ng Ryzen Helmet at 500 pesos ay maaaring simple para sa'yo. Pero para sa kanila, ito'y protection, pag-asa at paalala na may nagmamalasakit. Hindi kailangan malaki ang kabutihan basta galing sa puso, sapat na sama-sama nating ipalaganap ang saya, isang munting kabutihan sa bawat hakbang.